Hi guys! Welcome sa aking channel. So ngayong araw na to ay ilo-locate natin kung saan ang resource room dito sa SG Campus. But before that, cue muna natin ang intro. So yun guys, no? Try locate na natin. So map tayo. Yan. Pasok tayo ng 1F. Antayin natin mag-loading guys. So yan. Nasa 1F na tayo. Click lang natin tong information room. Yan. Takbo lang. Yan, lapit na tayo. So yan, information room. So dito yung resource room guys. Information room lang ang nilagay. So yan. Yan. So yun lang guys. Next video ulit.